May paraan pa ba para mahabo mahabol itong si Senator Joel kung sakasakali?
Actually, yan ang pinag-iisipan ko. Pero meron siyang extra cases pang parating eh. Itong sa flood control, sa- sabit na naman siya eh.
Mm.
And uh, actually, may, may ano siya. Meron siyang uh, possible uh, possible indictment na parating dahil sa flood control.
Eto po ba yung one hundred fifty million pesos na ibinigay daw sa kanya through a certain Peng ni Henry Alcantara?
Uh, one fifty or one sixty. Uh, hindi ako sigurado. Pero thereabouts.
Oo.
Oh, yun yun. Yun yun.
Eto yun.
Yes.
So, kailan most likely po siya makakasuhan?
Eh, malapit-lapit na rin yan. Kasi ini-investigate na natin yan eh. And uh, parating na yan.
Mm.
Inaano na yan eh. Sinasala na lahat yan. Kasi may P I na kami ngayon eh. Nag-P I na kami sa ombudsman. Nag-P I, uh, nag, nag-i-investigate pa rin ng D O J. Pinakiusapan ko sila na mag-investigate pa rin. Kasi kailangan ko talaga people I can trust to do it eh. Yung P I naman ngayon, nakaka-, nakausap ko na yung ano, yung mga kasama sa, sa Office of the Ombudsman.
Mm.
Kakargahan ko lang ng konting mata pa para i-observe lahat ng proseso.
Ah, para hindi naman na ano, ah, tawag dito, mabulilyaso yung mga case build-up or preliminary investigation, ganun po ba yan?
O, sana, siyempre, gusto natin ma-case build up talaga yan. Kasi eh, P I yan, dapat palakasin mo yung kaso, even during P I, eh talagang masubukan mo rin yung ebidensya ng kabila. Yun naman ang point ng P I.
Mm, pero di Opo, pero dito Ombudsman 'no, kung meron kayong makitang irregularity doon sa reversal ng dismissal order kay Joel Villanueva, ano yung susunod na hakbang ninyo po?
Uh, yan ang ano, yan ang isang bagay. Di kung may irregularity, uh, to make it uh, void, di tutuloy natin yung pagsulat sa Senate na enforce nila yung order. Kasi nga, kailangan ma-decide yung Section twenty-one ng Ombudsman Act. Dapat yun lang naman talaga.
Mm.
Kasi nga, in that law, in that law, the Ombudsman law, sinabi ng judiciary, ng ano, ng, ng legislature, na sila, exempted sila. Hindi sila pwedeng uh, uh, madisiplin ng ombudsman. At uh, ganoon din, sinabi rin nila, pati judiciary hindi pwede madisiplin.
Mm.
So, you're just left with the executive. Pero if you look at the intent of the Constitution, it refers to all public officers, including those occupying positions in government-owned and controlled corporations. Kasama yan dapat sa jurisdiction ng ombudsman.
Mm. So, ang paniwala niyo merong kapangyarihan ang ombudsman na magpatanggal miski dito kunwari miyembro ng Senado?
Pwede nating uh, sabihin natin na pwede natin i-inform ang senador, ang mga senador, na nagkaroon talaga ng finding na na guilty yung yung kasama nila sa ano sa administrative proceedings at yung kanyang offense is a grave offense that should necessitate his removal.
Mm.
Dapat this should also be respect for authority. Kasi nga, mandate ng Constitution yan eh. Mandate yan.
Okay. So, pero maganda once and for all mag-decide na po yung Supreme Court tungkol dito.
Yes, yes. Oo, oo. Kasi nga, there are a few sections yata in the Ombudsman Act, but uh, specifically Section twenty-one, which exempts members of Congress from any, ano, from uh, the disciplinary authority of the of the Ombudsman.
Kasi kung gano'n nga, kung wala kayong kapangyarihan over members of Congress, Senate, and the House of Representatives, edi significantly clipped ang wings ng ombudsman, hindi po ba?
Significantly, yes. Kasi nga, um, corruption issues are, are not far from where Congress sits eh. Kasi nga, yung pera, yung, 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 yung appropriation measures dyan, yung pera na nawawala, uh, if it's, if it, uh, if you want, if, if there, there is blame to be put to any congressman or senator, dapat yan, nadidiscipline mo. Ang lalabas dyan, wala na pwede mag-discipline sa kanila.
Mm. Paano po yung argument na ano, yung kasalanan di umanong nagawa ni Joel Villanueva ay nung miyembro po siya ng House, pero ngayon nasa Senado na siya?
Eh, merong disqualification from public service yan. Dapat yan, uh, pinansin dapat yan ng uh, COMELEC, yung decision na yan. Kaya nga ano yan eh, it's really something that the court should say na pwede namin gawin o hindi namin pwede gawin.
Mm.